Hi mga mommies! Kamusta ang mga anak nyo? Kumakain ba sila ng gulay? Anak ko kasi, sad to say, hindi talaga siya mahilig sa gulay. Kaya ngayon, gumawa kami ng paraan para mapakain siya ng gulay. Tara, samahan nyo kami kung ano yung aming gagawin. Nilagyan lang ni Hubby ng dalawang itlog, tapos crispy fry. Nasa inyo na kung ilan yung ilalagay nyong itlog, tapos kung gaano kadami yung crispy fry. Depende siguro dun sa talbos ng kamote kung gaano siya karami. Tapos, iprito lang. Isipin na lang, nagpiprito ng chicken nuggets. Actually, nung unang natikman niya ni Chen, hindi niya alam na talbos ng kamote. Ang akala niya ay chicken skin. At yan naman yung sinabawang talbos ng kamote. Favorite niya yan, promise. Okay, let's eat!
Tubig ah. Si baby.
Kamote lang ang kukunin ko dyan.
Puro ano yan, mga vitamins.
Sino nagmotor?
Si Baby Johnny kayo.
Talbos ng kamote with Bibi Johnny. Ay.
Si ano? Si Bibi John.
Ikaw, Kuya Ken, magsabaw ka, Kuya Ken.
Opo, hintay ko lang naman.
Pansit kayo dyan.
<laughs> Kanina ko pa ano kung ano.
Pagpa-box, naka-on.
Ay, oo nga pala, hindi ko nga pala nakita yun. Sorry. I'm so sorry.
Dami kong kanin ah.
O, mo si bebe ko, ang galing kumain ng gulay. Gulay na kamoteng baging.
Pwede ba yan, Mama? Without ketchup?
Oo, masarap yan. Parang manok lang yan eh.
Teka, ito rin gagawin ko para tuloy na.
Ito yung kinakain ni Chen. Fried talbos ng kamote. Lagyan nyo lang po ng ano, crispy fried.
Ay.
Tutorial. <laughs>
Tutorial.
Ito yung way para mapakain namin si baby ng gulay.
Wala na yung ketchup.
Tapos, itong talbos ng kamote, kumakain po talaga siya nito. Kaso nga lang, sabaw lang. But it's okay, andun na rin yung vitamins.
Nasaan yung ano?
Ay. Sige na, nakuha ka na.
Ay, <laughs> kita yung ulo kong malapad.
Huwag mo malapan.
Meron.
I got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you.